Yon! Yon, yon, yon! For today's video mga tol, magluto na naman tayo ng masarap na ulam. Secret muna, mamaya ko na papakita. Pala ako tol, ano? Ano to? Alamang, yan oh. Mga dalawang pirasong alamang tol. Kamatis din, pati sili, sibuyas. Iwa ko na rin pala tol yung ano, liempo. Ayan, ano. Bite size lang. Para hindi na tayo maghiwa sa video. Dalawang pirasong talong, oh. Pwede na yan, tol. Alam mo na kung ano lutuin ko.
Inuna ko nga pala hiwain tol yung kamatis. Mga dalawang piraso lang pala ang ginamit ko dito. Tapos set aside na rin natin muna yung mga tol. Nilinis ko na rin pala tol yung sangkalan natin dahil makatas yung kamatis. Tapos ayan pala tol yung red onion natin. Tinanggalan ko tol ng balat. Tapos i-slice ko lang din yan tol na mabilisan lang. Garlic, tol, always partner na sibuyas yan sa pagigisa eh. So ayan tol, dinikdik ko lang tapos tinanggalan ko lang ng balat tol. Tapos mabilis ang hiwa lang din yan. Nagpainit na rin pala ako ng kawali mga tol. Ayan tol, maglalagay na rin pala ako ng kaunti mantika. Yung use oil lang mga tol. Tapos nilagay ko na rin pala tol yung baboy na hiniwa natin kanina. Bali pork liempo nga pala tol yung part ng karne ang ginamit ko. So ayan tol, susutay ko lang hanggang mag-brown.
So ayan tol. Ayan, hinahantay ko lang siya tol mag golden brown. Ginigisa ko sa sarili mantika niya. Ayun, kung mapapansin niyo tol, lumiliit yung karne ng baboy. Ganyan talaga tol pag nagmamantika, di ba? So ayan tol, hantayin lang natin.
Ayan tol, ganyan palang kulay ang hinahanap ko, yung medyo brown brown na tapos medyo luto na pala mga tol. Kung mapapansin niyo mga tol, sobrang daming mantika nang galing yan tol sa karne ng baboy mga tol. Sa same pan mga tol, doon na rin tayo magigisa ng ating kamatis, sibuyas, pati bawang. Para makuha pa rin natin tol yung lasa ng prinitong baboy natin kanina. After nyan mga tol, ihalo ko na rin pala tol yung alamang.
Magluto lang tayo tol ng alamang. Ginisa ko lang sa bawang, sibuyas, pati kamatis. Rin pala ako ng tubig tol. Yung level lang.
Sobrang bango ng alamang mga tol. Nag-ihaw na rin pala ako ng talong dito. Para kasi ang sarap dun isawsaw yung talong dun sa alamang, diba? Tapos tinimpla ko na rin pala tol ng dalawang kutsarang asukal yung alamang na pinapakuluan natin. Lagay pala ako tol ng mga limang pirasong siling green. Tapos mabalik nga tayo dun sa ating iniihaw na talong. Pag ganyan na itsura ng talong mga tol, pwede mo na hanguin dun sa pang-ihaw. Tapos ayan tol, babalatan natin yung ating talong na hinihaw kanina. Medyo mainit nga pala yung mga tol. Pawang eksperto lang nakakagawa yan. Dedyo ko lang. <laughs> Pag okay na yan mga tol, malapit na yan, diba? Tapos ayun na rin pala tol yung alamang na niluto natin tol, malapit na rin pala maluto. So ganitong style lang pala ang pagluto ko ng pork binagoongan mga tol. Kadalasan di ba piniprito yung talong dun sa pork binagoongan? Ako inihaw ko mga tol. Pag plating naman mga tol, isa nalansan mo yung talong, tapos yung alamang, tapos yung pritong baboy mga tol. Tapos mga tol, another dish na naman tayo. At syempre, pa nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Sana meron na naman kayong mga natutunan ng mga diskarte o style sa pagluluto ng mga iba't ibang Filipino dish, di ba? Yung simpleng ulam mga tol, pwede pa pala papasarapin. Tapos ayun, nyarap!